Alright, so Positively Delivers, this is Doctor Gigi D. Sunga from I Can Change Project. So, magandang gabi sa lahat ng delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so, uh, ano, Wednesday ngayon, nag-coach tayo kanina from Pampanga. So, taga Angeles City siya. Hi sir, thank you very much for the time. Uh, so, every day, almost every day, meron tayong kino-coach na isang deliver. So, uh, yan ang ating uh, busy time ngayon. So, online coaching and personal coaching. Okay, so ano nga ba yung uh, apat na sikreto ng mga mayayaman, di ba? So, pag mas dami mga mayayaman, so nabubuhay sila ng marangya, di ba? May sasakyan, uh, mapayapa. Tingin natin, mapayapa ang buhay nila. Uh, nakakapasyal sila with the family. So, nakakapag-rest sila. So, ano ba talaga yung sikreto nila? So, I think meron silang uh, apat na ginagawa na hindi ginagawa ng mahihirap. Alright, so simulan natin. Pero bago yan, announcement tayo. Sa February twenty-three, meron tayong uh, business masterclass masterclass sa Novotel Cubao, uh, how to start your own business and how to scale up your existing business. So, dalawang topics po yan. So, mag-register na po kayo para uh, malagay ko na po kayo sa priority list. Okay? So, for only eight thousand pesos. So, complete package na po yan. Uh, from A to Z, acquiring permit to zealing your sales. So, increasing your sales. So, I guarantee you, sa formula natin, mag-increase ang iyong sales. Okay? And if you want to advertise your business sa aking YouTube channel, mag-message lang din kayo para ma-promote po natin. Okay? So, ang latest natin na uh, pinopromote Investro, Investpro, uh, Avida, okay, Avida Towers ng, sa Makati. So, Ayala Land, maraming salamat po uh, sa pagtitiwala. Okay? Alright, so apat na sikreto ng mayayaman. So, number one, meron silang at least three to four sources of income. So, ayon sa study, ang mga millionaires daw, merong at least seven streams of income. Imagine that. Seven, okay? So, tapos tayo isa lang. So, mahirap talaga tayong yumaman, di ba? <laughs> One compare sa seven. So, mahirap talaga. Kaya yung mga mahirap talagang mahirap. Mahirap makabangon, makaahon mula doon sa uh, kahirapan. Kasi nga, isa lang ang source of income nila compare sa seven na lalong yumayaman, di ba? So, tingnan mo yung mga kapitbahay mayaman, ano sikreto nila? They have at least seven sources of income. Mga millionaire yan ah. Pero yung di naman millionaire, pero mayaman, at least meron silang two to three sources of income. Okay? So, yan ang minimum na source of income nila. Kung employed sila, meron pa silang maliliit na negosyo, meron pa silang mga, uh, mga kapartner sa business. Kung may negosyo sila, may isa pa silang negosyo, may iba pa silang negosyo, di ba? So, ganun ang mga mayayaman, okay? So, hindi sila nanatili sa isang source of income lang. Pangalawa, na sikreto ng mga mayayaman is, uh, eto ah, ang mga topic nila Sa family, sa conversation, uh, alam nila mga salitang investment, assets, uh, business. So, familiar sila sa mga yan. Kumbaga, kusa na lang uh, lumalabas sa kanilang mga bibig yung mga invest. So, sanay na sanay, sanay na sanay, sanay na sanay silang pag-usapan ng investment, assets. So, ayun yung mga topics nila sa bahay, topics sa conversation sa group chat, di ba? Hindi kagaya ng mga mahirap ang topic natin, uh, mga weteng, di ba? Ang topic ay lotto, ang topic ay yung kapitbahay, ang topic ay yung uh, nangyayari sa mga teleserye, di ba? So, yung mga topics na mahirap. Pero yung mga yaman, ang topics nila, they go into, alam nila mga investment, uh, assets, mga liabilities. So, yan mga common nilang dinidiscuss. Okay? Third, na sikreto ng mga mayayaman, they network. So, uh, nakikipag-usap sila sa iba't ibang klase ng tao. Lalo na alam nila magbibigay ng business opportunity sa kanila. So, hindi sila nananatili na yun lang ang kakilala nila. Unlike yung mga mahirap na uh, sila na yung magkumpare mula nung bata, sila na, di ba? Sila na yung magninong, magninang mula nung uh, binyag, kumpil, uh, ano pa ba? Uh, <laughs> kinasal, nagkaapo, something like that. So, hindi tayo, hindi nakikipag-usap sa iba, hindi nakikipagkakilala sa iba. So, kung sila lang, sila na lang, di ba? So, ang mga mayayaman, they keep on networking. Naipag-usap sa iba, naipagkaibigan sa iba, lalo kung mas mayaman sa kanila, lalo kung nasa ibang lugar, kasi tingin nila sa bawat kakilala nila, opportunity yan. Which is true. So, sa lahat naman nakakausap natin, nakamingle natin mga tao, mga opportunities yan, nagbibigay sa atin ng opportunities. Okay? And pang-apat na sikreto ng mga yaman, meron silang coach. I remember I'm watching uh, uh, Tai Lopez, I'm watching, uh, who's this? Uh, Dan Lok. So, may mga coach sila, may mga nagsasabi sa kanila na ito yung dapat mong gawin. At this point in time, dapat ganito ka na. So, sila din, nag, nag-mentor din ng ibang tao, nag-coach din sila, at naging mga maunlad din. So, we cannot underestimate the role of coach sa buhay natin. Okay? Ako, kung may nag-coach lang sa akin at twenty, siguro ang aga kong yumaman eh. Late na eh. So, uh, nagising lang tayo, may mga nakausap lang tayo, very late. I was already forty-two then, forty-three, something like that. So, uh, kung merong mas maaga na nakipag-usap sa akin, siguro mas, mas yumaman tayo ngayon. Mas maaga ang pagyaman natin, di ba? So, gano'n yung mga mayayaman. Meron silang mentor, meron silang mga coach. Kaya nga sabi ko doon sa mga nagpapacoach sa akin, sabi nila, Doc G, may bayad pala eh. So, ganun talaga. Ang learning, hindi libre. Di ba? Ang learning, may kapalit. Di ba? So, i-guide ko kayo kung paano mag-invest, paano mag-start ng business, paano mag-save, the right way of saving money. Uh, ganun, isang Isang bagay na minsan di natin mapagtagumpayan, pagsisave. Sabi ko nga kanina sa kino-coach ko, may tatlong stages ang, ang pera. Una, making money. Second, saving money. And third, multiplying your money. So most of us, dun lang sa first, you just make money. You don't save, you don't multiply it. Di ba? So, yun ang isa sa mga kino-coach natin, dinidiscuss natin. Kaya, uh, if you need mentor, if you need coach, o message mo ako if you want to start your own business. At kung uh, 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 gusto malaman paano mag-invest, di ba? Paano magkaroon ng two to three sources of income, I can help you. So, message mo ako zero nine three nine, five two five four, three one one, okay? And, um, ano pa, sa aking F B page, uh, mag-message ka, Doctor Gigi Sunga, F B account, Gigi Sunga, para magkausap tayo. And sa mga interested sa mga forex investment, uh, mag-message lang kayo sa akin uh, para sa February nine and ten, nasa Novotel Cubao din ang ating team, Invest Pro. And sa mga gustong mag-invest naman sa uh, Avida Tower, so sa Makati po yan, message mo lang din po ako. Okay? So, delivers, ayan ang apat na sikreto ng mga, mga mayayaman na pwede mo rin gawin. Magkaroon ka ng two to three sources of income. Uh, dapat alam mo, magbasa ka about investment, saving money, business, side job, mga ganon. Uh, assets. And number three, makipag-usap sa ibang tao kasi lahat na yan, iba't ibang klase ng tao, may iba't ibang opportunity na madudulot sa ating buhay. And you need a coach. At you can consider me as your coach, Coach Gigi Sunga. Alright, so please share this video sa lahat mga kaibigan natin. Uh, by the way, bago tayo mag-end, maraming maraming salamat sa lahat ng magpapa- nagpapa-coach sa atin. Uh, lahat ng mga, mu, yung mga umuwi na O F W, maraming salamat. This February nine, may mimit tayo sa S M North. Taga Pangasinan sila. Uh, this uh, Saturday, meron tayo ring i-coach O F W online. Uh, medyo madaling araw nga lang dito, pero I'll see you Saturday. <laughs> Madaling araw dito, gabi dyan. So, gano'n. Nag-adjust po ako para sa oras ng mga O F W. And dito naman sa Pilipinas, kung malapit kayo, nagkikita tayo ng personal. Uh, lagi ako sa Pampanga. So, uh, message niyo po ako. Uh, yung mga nasa Manila, uh, pwede kayong bumaba ng Pampanga, Bulacan, yan, mga taga Angeles City, magkita tayo sa Pampanga, sa Robinsons. Mag-message lang kayo. Lagi ako nandyan sa Saturday and Sunday. Okay? So, thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.